O yan oh. Priniso, ano to, tulingan na pinaksiw, binigay sa akin ngayon, ginawa ko. Prinito ko na lang, ayan oh. Oh. Gusto ko ano, prinito. Tulingan po yan oh. Ayan. Abang na yung pusa dito sa baba oh. Oh, yung pusa oh. Oh. Nakabang na. Yung isa naman tulog. Ayun oh, tulog. Tulog yung isa oh. Mga kabayan, kain tayo ulit. Alas 12 na. Ayan, kain na lang tayo. Bili na lang tayo ng kanin, isang order. Isang order kanin. Ayan. Hindi na tayo magkukutsara kasi ulam natin ay prinito. Ayan oh. Prinito, ano to, tulingan na pinaksiw, binigay sa akin ngayon, ginawa ko. Prinito ko na lang, ayan oh. Oh. Gusto ko ano, prinito. Tulingan po yan oh. Ayan. Ay, tulingan nga oh. Na ginawang paksiw. Salamat pala sa nagbigay nito. Salamat kay ano, kay Sir Ju. Ayan, si Ju. Hindi ko na sabihin apelyido. Alam niyo na kung sino nagbigay. Ayan. Pinaksiw daw niya to. Ngayon binigay sa akin. Ayan. Sarap yan. Yung ginawa ko, prinito ko na lang. Hindi na tayo magkukutsara kasi ulam natin prinitong isda. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Laki, di ba? Kain tayo mga kabayan. Masarap to oh. Sabi daw pag ano, pag pinaksiw mo tapos prinito mo, lalong sumasarap. Ayan oh. Sarap. Sarap. Laki oh. Laki. Oh. Laki. Oh, oh. Sarap. Sarap.
Sarap. Sarap. Sarap. Kaya na natin dito. Nakakalibre tayo ng ulam dito. Ha? Thank you, thank you sa nagbigay ng ulam, oh. Ang laki. Nababawasan yung ano, gastusin. May panggastos. Diba, mga kabayan? Eh, walang panggastos eh. Hindi na lang. Ayun ang budget. Sarap. Hindi na lang kanin, oh. Ulam, marami pang ulam, oh.
Hindi ka lugi sa kanin. Ang 10 piso marami eh. Yun oh. Daming 10 piso. 10 piso, ang dami oh. Yan lang sa labas. Bali nagastos mo lang dito, 10 piso lang. Kanin lang. Kasi may nagbigay ng ulam oh. Ha? Mamaya ng tubig, mabubusog tayo agad. Matapos na lang yung tubig. Sarap. Sarap. Masarap talaga pag ano, galing paksiw tapos piprituhin mo, sarap. Ito na. Nasunog oh. Pagprito ko. Bigyan na lang natin sa pusa. Yan. May pusa na. May pagkain ng pusa. Ah. Oh, tapos na. Approve na, approve. Sarap. Inom na tayong tubig. Kabang na yung pusa dito sa baba, oh. Oh, yung pusa, oh. Oh. Nakabang na. Yung isa naman tulog. Ayun, oh, tulog. Tulog yung isa, oh. Tulog-tulog na lang yung mga yan, eh, oh. Ito, ano, may anak, eh. May isang anak. Kaya laging gutom. Ano.
Ang gabang ng pagkain yan. Bye. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Ang oras natin ay 12:10 na. Alas 12 pasado na. Kasi inabot ako ng alas 12 pasado kasi bumili pa akong kanin sa labas. Kaya bye-bye. Pahinga muna tayo. Alauna, pasok na naman tayo. Alauna. Trabaho na naman. Wawalis na naman tayo dun. Doon, nagsunog na doon eh. May mga na ano ako ng mga dahon, mga tuyong dahon. Kasi mabilis malaglag yung mga dahon ngayon dahil ano eh, sobrang init. Inom muna tayo, nauuhaw na ako. Bye-bye.